Oo, pero seryoso.
Alam mo puto ka, eh.
Kasi hindi ko alam kung na nandun kayo nun sa long table. Merong isa na bago.
Hmm.
As in parang matagal na yata tayo tapos may isang bago na dumating. Tapos kitang-kita ko sa mukha niya yung kung ano yung nararamdaman ko nung pagkakita ko sa long table na madami. Tapos tinry ko naman siyang kausapin, ganyan. Tapos welcome, ganyan, ganyan. Pero alam mo ba, hindi na siya pumasok kinabukasan. So, I don't think na naalala niyo siya kung nakita niyo man siya. Pero
Alam ko lang, yung taga Saint, parang taga Saints ko, yung half day niya is yung sa hapon.
hindi niya talaga pina-try.
Siguro may ano pa siya, affairs pa siya na sa HR nung morning.
Mhm.
Tapos pinapunta siya sa floor.
Ah, baka yan yun. Baka siya yun.
Baka yan. Pero ang joke kasi nila diyan, dahil taga Saints ko siya, bakit daw kasi pinakain sa Jolly Jeep?
Mhm.
I don't know kung pagkabili sa Jolly Jeep,
Ay, oh my gosh. Ako ba mas
umupo pa sa stairs.
Ako ba yung kasi sabi ko
So now we know.
pina-feel welcome siya.
Oh, ikaw pala yun, eh.
And all those years.
Hmm.
Siya pala yun.
Hindi pala dahil sa long table kundi pala sa Jolly Jeep.
<laughs> <laughs>
Oo. So yun.
Daming ano, daming haka-haka.
<laughs> Pero totoo yun na hindi na siya nag-report the following day.
Oo, as in. So, naano naman ako dun na sabi ko, "Ano ba yun?"
<laughs>
Ah, tas parang yung next na ano yung isang naging kaibigan din natin, yung ano ba siya, parang more than 10 years na siya sa branch, 'di ba? Tas pumunta siya sa audit.
Hmm, yeah.
Sa ano, sa department. So, yun naman sabi ko, "Ay naku, feel welcome siya."
Mhm.
Eh, pagkadaldal-daldal mo. Ako pala yung pina-welcome.
Hindi niya pala kailangan.
Oo, siya pala.
At home siya agad, at home.
<laughs> <laughs>
Komportable. <laughs>
Ano na lang, ano tawag dito? Oh, first impressions naman sa isa't isa. Kay Queen, kasi nga parang ano, hindi ko alam na tagal-tagal mo pala dun.
Lagi mo ako nakikita dun.
First kita nakita. Oo, sabi ko, "Uy, grabe naman ito, napaka-ano, napaka-confident." At home na at home siya dun sa long table, yun pala ang tagal-tagal niya.
Wow. Kaya lang pala at home ako.
Yun pala, tagal-tagal mo pala dun. So, yan.
<chuckles> <laughs>
Kay ano naman, kay Mut hindi kasi tayo nagkakasama nun, pero nung nagkasama tayo sa field sa field ano, kabilis-bilis mo magtrabaho sabi ko, "Ano ba naman 'yan, hindi ako pwedeng makasabay sa ganyan." Sobrang bilis. Parang and iyon yung first na ano, sabi ko, "Kabilis naman nito, sigurado bang ano ano, tinitignan niya lahat?"
Pinagdudahan ka pa, oh, tignan mo 'yan.
<laughs> Pero after a while naman, ano ko na talaga, kasi mabilis talaga kasi siya rin kumilos. Ako kasi parang nag-aano pa ako, paghihingi ako dokumento, 'di ba? So natatagalan ako. Actually.
Alam mo kaya <unintelligible> naman yan na nabibilisan kasi ako magtrabaho.
At saka mabilis ka rin magsalita.
Parang na-overwhelm ka.
Ayan na.
'Yan, nagbe-break up siya.
Oo, mahina daw. O ikaw na lang muna beh.
Wala ka pang first impression sa
First impression ko nga sa'yo ay sabi ko, "Sino ba 'to?"
<laughs> <laughs> Of course, true.
At first day mo <laughs> Parang kung paano mo kausapin parang pamilyar ka na agad sa'kin. Kasi meron tayong common na kakilala.
Mhm. Ah, yeah, oo.
So, tumataas yung kilay ko, ano ba naman ito? Gano'n na yun, friends na kami.
Oh my God, after all these years, sabay-sabay pa tayo lagi dun sa ano, dun sa
<laughs>
Oh.
mga sinasakyan natin na ano, na service.
After a while naman ano, gano'n talaga kasi siya, eh, masyadong friendly.
<clears throat> Mag-reconnect lang daw siya.
Oo, nagkakasabay tayo pag-uwi pero hindi tayo friends.
<chuckles> Grabe siya.
<chuckles>
<laughs> Hindi, pero after a while naman sabi ko, "Ay, ang daldal ko na rin nga kasi naawa na ako sa kanya."
<chuckles> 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 Ikaw nga yung welcoming committee, eh.
Oo, pero 'wag nga lang dadalhin sa Jolly Jeep.
<chuckles> <laughs>
Wrong move yun?
<laughs> Oo, na wrong move ka dun.
Oh, next na.
Oh, sige ako. Oh, ako ang unang impression ko ang una ko nang na-meet naman talaga si Queen. Kasi nga dun nga ko nga kasi ako pinatabi dun sa long table.
Eh, kasi nga ako lagi nandun.
Tapos <laughs> Oo, kasi siya yung queen ng long table.
<laughs>
Siya talaga yung original na welcoming committee. So, dun nila ako pinatabi.
Oo.
Tapos unang kita ko, "Ay, ang ganda naman nito ng ano, ang ano impression ko." Alam mo yung nung una ko siyang kita, ang una kong naalala sa naalala mo yung pictures ng
Ay, mga binabato yung mga binabato niya? Meron siya
Ay oo, 'di ba mabigat yung kamay niya?
Saglit, war freak na ako bigla, ah.
<sniffs>
Yung pag-throw ng dokumento, ganun ba yun?
<laughs> 'Di ba 'pag ano, 'pag yung magliligpit na siya ng ano, ng mga supplies niya, yung mga ballpen, ng mga ano, <sniffs> gano'n.
Oo. Oo, oo.
<laughs>
Oo nga. O Ah.
'Di ba gano'n siya mag-ano, maglagay dun sa pencil case niya. Tapos yun yung una ko nakita nung una ko siyang na-meet, sabi ko, alam mo yung itsura ni sino nga 'tong artista 'to? Si Julia Clarete. Ay, yung maaliwalas sa mukha niya, na ang bait-bait. Gano'n, gano'n yung unang impression ko sa kanya. Sabi ko, "Ay, parang ang bait-bait naman nito." So, dun ako tumabi kaya nung lunchtime, yung may kabilang grupo na laging umuupo sa harapan natin, niyaya talaga nila akong mag-lunch. Sabi ko, "Ay, dito ako sasabay dito sa ano, dito sa mas mukhang mabait." So, siya yun. Tapos ang sumunod ko na na-meet, ikaw na, Celine. Parang galing kang fieldwork.
Oh. Oo.
Oo, galing kang fieldwork nun. Tapos nung una kita na-meet sabi ko, "Ay, eto mabait." Kaya feeling close na agad ako sa'yo kasi mukha kang mabait, eh.
Parang nga. <chuckles>
<laughs> Oo, oo, ganyan lagi sa'kin 'no? Yung parang gusto mo ako laging iwasan, so lalo naman ako na-attract sa'yo na lumapit nang lumapit kasi parang iniiwasan mo ako ng iniwasan. Oo, the more na nilalapit ko siya, iniiwasan niya ako ng iniwasan. So, lalo akong natutuwa na nilalapitan ko siya kasi parang natutuwa ako na naiinis siya sa'kin.
<laughs> <laughs>
Hindi ko alam na yun pala yun. <laughs> <laughs> Tapos pinakahuli ko na-meet si Mutya kasi siya yung, parang pinakahuling dumating. Tapos natatandaan ko nung una ko siya na-meet, late siya. <chuckles> Parang almost half day na siya dumating.
<laughs>
Tapos pasok pa siya na parang ang saya-saya niya.
<laughs>
Sabi ko, "Ay eto, eh, eto ang ano, eto ang tao ko."
Eh, kasi traffic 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 na
Kasi parang masayahin. Oh, 'di ba lagi siya nagta-traffic.
May ibang connection ka kay ano, kahit na sobrang late siya.
Okey, so pagpasok niya parang confident siya, parang siya yung may-ari ng ano, ng floor na yun. Sabi ko, "Ay eto ang gusto ko." <chuckles>
<laughs> Yung makakasabay sa energy 'no?
Oo, ito makakasabay ng energy ko. Kasi yung iba, eh, hindi masyadong may energy, eh.
<chuckles>
Oo.
<laughs>
Ang ano ko naman yung mga Kapampangan nga, yung mga beauty tips, mga ganyan-ganyan.
Wow.
Wow.
Oo, 'di ba sa table, sa mga beauty tips.
<laughs> <laughs>
<chuckles> Yung isang natutunan ko sa long table, so habang yung parang yung nag-aantay kayo na mabibigyan kayo ng anong gagawin. Hindi ko alam na kailangan palang mag-conditioner kasi never akong gumamit ng conditioner. So, shampoo sa bahay kasi namin shampoo lang.
<chuckles> <chuckles> Ay, hindi ka nagko-conditioner pero ang straight-straight ng buhok mo, 'di ba?
Totoo, shiny gusto niya black and shiny, eh.
'Di ba? Hmm.
Hindi kasi siguro nga dahil ang alam ko ay yung pang matatanda yung nilalagyan ng langis. 'Di ba? Parang gano'n.
Mabuti na lang makapal pa rin yung hair mo kasi hot yun, 'di ba?
<unintelligible>
I mean, kapag ano kasi mas nakaka-ano siya, nakakalat.
Mm.
Ay, kailangan ko mag-conditioner? Ay hindi ko alam. Oh, 'di ba?
Ang dami mo pala talaga nakukuha sa long table ano?
Oo.
Biruin mo pati ba naman pagko-conditioner.
<chuckles> Oh.
'Di ba? Kaya
Ah, sino naman next?
Oh, si Mutya.
Ay, ano nga yun?
Oh, first impression.
First
Sa isa't isa?
Mhm.
Wala, happy ako, eh. Ano yung tipong sa lahat ng katabi ko, kausap ko. Lahat ng paano ba? Wala, yung kaya nga nagulat lang ako.
Yung sabi yung sabi ni Bey
Na?
nung una ka niya nakita parang you own the place.
Yun ang unang-unang kita ko sa'yo, late ka dumating nun, galing kang
Oo, hindi mo naabot yun, eh.
Oo.
fieldwork parang late ka kasi parang almost half day ka na nun dumating.
O sige na, ulit-ulit. Ah, okey.
Sabihin ko nga sana, Bey.
Oh, tapos late ako tapos?
Tapos pagpasok mo, pagbukas ng pintuan na ganyan, parang ikaw yung may-ari nung floor pagpasok mong ganyan ta's ganyan pa yung lakad mo. Ang confident-confident mo sabi ko, "Ah, eto ang gusto ko."
Ah.
<chuckles> Kasi silang dalawa mahiyain sila, eh, pero pagpasok mo talaga, I own this place.
Tapos Oo.
Hmm.
Oo, yeah, ganyan.
<chuckles>
Nahiya ako nun, eh. Parang si baliktad sila na 'no, si Bey, ah, gusto ko 'to.
Banda.
'To namang si Celine parang, parang gano'n yung pakiramdam sa'kin ano, na which is nalaman ko na lang yung ngayon na ano na tayo, matured, yan.
<chuckles>
Dun ko na lang nalaman. Kasi na ano pala na kumbaga may iba-ibang, impression.
Eh, ano naman yung oh, ano naman impression mo?
Kay Bey, ang impression ko sa kanya ang sexy-sexy.
Ah.
Tas oo,
Ah.
Kinilig, eh, 'no?
Siya yung original.
tapos oo, 'di ba?
<laughs>
'Pag naglakad siya, yung 'pag sa hall yung dun sa ano natin, sa along the long table, yung ganyan yung kamay, tapos 'di ba?
Rumarampa.
Kumikembot.
Parang
Parang parang duck walk.
Okey.
<chuckles>
Ay, siya kasi.
<unintelligible> Kaya talaga tapos mataas yung heels mo nun, 'di ba?
<chuckles> Oo, oo.
Mataas yung heels. So, talagang kitang-kita yung butt, yung iyong asset. So, sabi ko, "Sexy naman nito, parang ang cute na sexy."
Ah.
Kasi hindi naman tayo katangkaran pero kumbaga
So, gusto mo rin ng beauty tip?
<chuckles> Oo, gusto niya din ng beauty tip.
Ah, beauty tips?
Hmm.
Na wala naman nag, share sa'kin ng beauty tips that time. Pero ang natatandaan ko yung mga kanta-kanta. Sa sobrang inis, kumakanta tayo sa long table, naghahanap tayo ng tugtog. 'Di ba? Kunwari yung isa natin naging friend na sabi niyo, coming from the branch, 'di ba? So, 'di ba mahilig yung kumanta, so yun nakikinig-kinig ng kanta niya ganyan, while waiting sa assignment kasi 'di ba babalik lang naman tayo sa long table once tapos na yung field. So, parang yun na yung pinaka parang rest mo na, eh, tapos mag, filing of working papers ka na lang, ganyan.
Mhm.
Kaya yung chika to the max kung ano, yan. Yun yung naaalala ko dun. Tapos kay Celine, tahimik lang naman 'to sa table, eh, na hindi ko alam naiinis na pala siya sa'kin kasi ang daldal, 'di ba?
<chuckles>
Ang bilis.
Bilis bilis ka mag
Alam mo, natutuwa ako na ganyan ang impression mo sa'kin 'no. Oo, feeling ko nagbabagal ako no'n. Kasi 'di ba learning, you know.
Partida.
<chuckles>
Yeah,